Day 3 ng ating bakasyon sa Bicol. Tulad ng nakasanayan ay mainit na kape para sa malamig na klima ng Bicol. Kapag nga umuuwi ay tanging si Nunoy lang ang lagi kong kasama. Pagkatapos nga magkape ay aakyat kami ng bundok. Kuha nga kami ng karne ng baboy at sasabayan na rin ng ilang kuha ng drone. Siguro ay mga 10 minutong lakaran lang. Isa na rin siguro ito sa magandang gawin habang tayo ay nagbabakasyon dito sa Bicol. Ang pag-enjoy sa mga bagay-bagay na makukuha mo lang ng libre. Pagdating nga sa mataas na parte ng bundok ay dito na ako kukuha ng mga ilang shot para sa aking drone. Pag-angat pa nga lang ng aking drone ay makikita mo na ang napakagandang karagatan. Sinong mag-aakalang makukuha mo lang ang lahat ng ito ng libre? Ibinaba ko nga kaagad ang aking drone dahil may dalawang uwak na nagtatangka. Buti na lang at nakita natin kaagad at naibaba kaagad ang aking drone. Lilipat nga kami ng ibang pwesto dahil ayaw umalis ng dalawang uwak. Dito nga sa pwesto na to ay malaya kaming nakapagpalipad ng ilang minuto. Mas ma-appreciate mo nga ang lugar na to kapag sa taas mo siya tinignan. Sinubukan ko pa ngang ilayo dahil mukhang wala na ang uwak. Pero pagkalipas lang ng mga ilang minuto ay dumating na rin. Hindi ko na nga pinagpatuloy dahil sa pagkakamali lang ay maaring masira ang aking drone. Pagka-uwi ng bahay ay may pinadala sa aking karaoke player. Nagbubukas sara nga lang ito at susubukan kong ayusin. Isa nga sa posibleng sira ay hindi makaikot ng maayos ang mga gear. Kaya lalagyan ko ng grasa at susubukan kung gagana. Hindi na nga siya nagbubukas sara at mukhang binabasa na ng maayos ang kanyang bala. Kaya mukhang okay na to. Pagkatapos nga kumain ay mga damo naman ang aking pagtitripan. Lahat ng pwedeng paglibangan ay gagawin natin. Pipilitin natin disconnected tayo sa ating social life. Medyo satisfying nga para sa akin ang pagpuputol ng mga mahabang damo. Pagkatapos ng pagpuputol ng damo ay itong antena naman ng wifi ang aking aayusin. Dito nga ay tinulungan na kami ni tatay. Kakailanganin natin itong wifi para sa ating daily uploads. Dahil sa mahina ang internet dito sa Bicol, ay mahaba-habang kawayan na ang aming nilagay. Pero kahit na ganito kahaba ang kawayan na aming nilagay, ay 2 bar lang ang signal sa aming wifi. Tumulong na nga si tatay dahil yung una naming ginawa ay medyo palpak. At ito na ang finished product ng aming antena. Hanggang dito na lang, maraming salamat.